The Chiong Sisters Case, ang kaso na kumalog sa buong Pilipinas. Sa bansang Pilipinas, maraming krimen ang gumulantang sa publiko. Pero may isang kaso na hanggang ngayon, taon dalawang libo dalawampu't lima na, hati pa rin ang opinyon ng mga tao. Isang kaso na may nawawalang ebidensya, may mga testimonya na nagbago-bago, at isang hatol na tinanong ng buong sambayanan. Ito ang Chiong Sisters Case, ang misteryosong pagkawala nina Jacqueline at Marijoy Chiong noong isang libo siyam na raan siyamnapu't pito sa Cebu. Ito ang kwentong kahit ilang dekada na ang lumipas, hindi pa rin tuluyang nasasara. July sixteen, nineteen ninety-seven. Gabi. Ayon sa pamilya, normal lang ang araw ng magkapatid. Bandang alas diyes ng gabi, nakita sila sa Ayala Center Cebu Mall. Simple lang ang plano. Mag-shopping, dumaan sa fast food, tapos uuwi. Pero hindi na sila nakarating sa bahay. Kinabukasan, nagkagulo ang pamilya Chiong. Hindi raw ito normal sa dalawang magkapatid. Hindi sila yung bigla na lang aalis ng walang paalam. Nag-file ng missing persons report. Naghanap ang mga kapitbahay, kamag-anak, pulis. Pero imbes na lead, puro tanong ang lumilitaw. Ilang araw matapos silang mawala, may natagpuan ang mga residente sa Tanay Hills, Carcar, Cebu. Isang bangkay ng babaeng natapon sa bangin. Ayon sa pulisya, siya raw si Marijoy Chiong. Pero buddy, eto ang malaking twist. Walang D N A test na ginawa noon. Face recognition lang ang basehan. At dahil nabubulok na ang katawan, marami ang nagsabi, paano sila nakasigurado? Simula pa lang, may duda na. Lumabas ang ilang pangalan. At ang pinaka naging kontrobersyal, Francisco Paco Larrañaga, labinsyam na taong gulang Josman Aznar, Rowell Roel Tan, James Andrew Uy, Garchi Bening Labella, Alberto Caño. Ayon sa isang testigo na si David Pantaleon, nakita raw niya ang mga lalaki kasama ang magkapatid. Pero eto ang mas shocking, si Paco. Ayon sa higit apat na pung witnesses, nasa Manila daw sa mismong araw ng krimen. Literal na, nasa school, may exam, may professors na pwedeng magpatunay, at may airline tickets. Pero hindi ito pinaniwalaan ng korte. Isa ito sa pinakamalaking controversies ng kaso.
Ayon sa prosecution, kinuha raw ang magkapatid sa Ayala Mall, nilagay sa isang kotse, ginahasa si Jacqueline, pinatay si Marijoy, tapos itinapon sa bangin ang katawan. Ang kwento ay mabigat, detalyado. Pero problema, buddy, halos lahat ng detalye ay galing sa iisang testigo. At ayon sa ibang abogado, kung wala si David, walang kaso ang prosecution. Ang tanong ng marami, pwede bang pagbasehan ang buong hatol sa isang taong may conflicting statements? Sa side ng depensa, ito ang mga binigay na ebidensya. Attendance records ni Paco, exam results, testimonies ng classmates, flight records, C C T V na nasa Manila siya, testimony ng mga guro. Para sa marami, solid dapat ito. Pero bakit hindi pinanigan ng korte? Ayon sa iba, dahil prominent family ang mga Chiong. Ayon naman sa iba, dahil may political pressure noong panahon na yon. Hindi man natin masabi ang eksaktong dahilan. Pero malinaw, may malaking conflict sa timeline. one thousand nine hundred ninety-nine, hinahatulan ng anim na akusado ng death penalty. Pero dahil natanggal ang death penalty sa Pilipinas, naging reclusion perpetua na lang. Grabe ang impact nito. Lumabas sa balita araw-araw, pinag-usapan sa bawat barangay, naging debate sa buong bansa. Pero hindi pa dito natapos. Maraming lumabas na katanungan. Isa, bakit walang D N A test sa bangkay? Isang libo siyam na raan, siyam naput pito daw, walang kapasidad. Pero sabi ng iba, meron naman. Dalawa, bakit hindi tinanggap ang alibi ni Paco? Sabi ng court, fabricated daw. Tatlo, nasaan ang katawan ni Jacqueline? Hindi ito nakita hanggang ngayon. Apat, sino ang tunay na may hawak ng katotohanan? Ang pamilya Chiong? Ang pamilya Larrañaga? O may nawawalang piraso sa puzzle? Ito ang dahilan kung bakit hindi natatapos ang debate. Noong dalawang libo labing walo, lumabas ang Netflix documentary na Give Up Tomorrow. Dito, maraming Pilipino ang nagulat. Mas lumakas ang kampo ni Paco. Maraming nagbago ang pananaw. Marami ring nagalit at nagsabing one-sided documentary. Pero isang bagay ang malinaw, umasikaso ulit ang publiko sa kaso. Si Paco ay nasa Spain ngayon dahil sa treaty ng Pilipinas at Spain tungkol sa transfer of prisoners, habang ang pamilya Chiong ay nananatiling matatag. Sabi nila, huwag niyong kalimutan sina Marijoy at Jacqueline. Huwag niyong gawing pelikula ang sakit namin. Sa huli, buddy, Hindi lang ito kwento ng krimen, kundi kwento ng katarungan. Natuto ang Pilipinas na mahalaga ang tamang investigasyon, mahalaga ang ebidensya, mahalaga ang boses ng bawat pamilya, at higit sa lahat, ang katotohanan ay hindi laging kung ano ang nasa papel. May mga kasong hindi nabubuong maliwanag, may mga kasong kulang ang sagot, at may mga kasong tayo na lang ang huhusga kung ano ba ang mas malapit sa katotohanan. Thank you for watching. Please like and subscribe.